Eto mga boss, pag-isipan nyong mabuti to. Ah, i-consider nyo sa pagpili ng uh, kandidato nyo ngayong papadating na election. Meron na ba kayong marinig mga boss na kandidato na ang kanyang slogan o ang kanyang mga plataporma ay para sa mga mayayaman? Wala, di ba mga boss? Dahil ang laging bukang bibig ng ating mga kandidato kapag panahon ng kampanya, kapag nangangako sila, ay uh, laging para sa ating mga mahihirap na Pilipino. Wala kang maririnig na kahit sinong politiko o kahit sinong uh, nangangako sa'yo ngayon na sasabihin niya na kapag siya ang nanalo, kapag siya yung inalal ng taong bayan, ay uh, tutulungan niya ang mga mayayaman. So, pag-isipan niyo mabuti mga boss. Ang isang politiko kapag nangangako, laging ang material niya mahirap. Laging ang gusto niyang tulungan, mahirap. Laging ang priority nila, mahirap. Pero, pero, pero mga boss, kapag nanalo na yung mga politiko na inalal ng mga taong mahihirap, na binoto ng karamihan ng mga mahihirap dahil sa kanilang matatamis na pangako, ito na yung katotohanan. At ito na yung totoong mangyayari mga boss. So makinig kayo mga boss para kahit papaano uh, makapagnilay-nilay kayo o makapag-isip-isip kayo bago man lang sumapit yung eleksyon at makaboto kayo ng tama. Kapag si kandidato nanalo na at nakaupo na sa pwesto, mga boss, sino yung madaling nakakalapit sa kanila? Tayo ba na ordinaryong mga Pilipino na mahihirap, na pinangakuan nila nung nangangampanya sila, natutulungan nila tayo? Huwag na tayong magbulaan dito mga boss. Alam nyo na napakahirap ng lapitan ng isang politiko kapag nanalo na. Pero kapag ang mayaman ang lumapit sa kanya, kahit walang appointment yan, kahit walang pasabi yan, pupunta diretso sa isang kandidato na nanalo at aarapin yan. Hindi katulad ng mga mahihirap na pinangakuan nila na bago nila harapin ay isang damukal na pila ang aabutin mo, o kaya naman talagang mag-aantay ka ng napakatagal bago mo maharap yung kandidato na pinili mo, na inasahan mo na tutulong sa'yo. Tapos, sa bandang huli, habang nasa mahabang pila ka at nag-aantay doon sa tulong na maibibigay sa'yo ni kandidato na nanalo, Lalampasan ka. Dadaanan ka lang ni mayaman. Ni hindi dumaan sa pila, hindi dumaan sa proseso, diretso na sa kandidato na nanalo. Oh, naloko na mga boss. Ikaw na umasa na tutulungan ka ni kandidato na nanalo dahil sa mga pangako niya para sa mga mahihirap. At uh, ikaw na mahirap, umasa ka na matutulungan ka niya at uh, binigay mo yung boto mo ng basta-basta sa kanya. Tapos, ngayong nakaupo na siya, yung priority niya na, yung mga taong kilala, yung mga taong may impluwensya, yung mga taong mayayaman na hindi naman kasali sa kanyang mga plataporma nung nangangandidato pa siya. So what's the point kung bakit natin to sinasabi? Kaya natin to sinasabi o kaya natin to pinagkukwentuhan ngayon mga boss para maging aware tayo sa mga kandidato na ginagamit lang nila ang mga mahihirap para sa kanilang mga kampanya. Wala pang kandidato ang nangampanya na sinabi niya na kapag siyang nanalo ay para siya sa mayaman. Lahat yung mga kandidato na yan para sa mga mahihirap. Dahil sa Pilipinas, masakit man tanggapin, mas marami yung mahirap na tao kaysa sa mayayaman na tao. Kaya ang bawat politiko na nangangarap na manungkulan sa bansa natin, tayong mga mahihirap ang kanilang material. So tayong mga mahihirap ang kanilang ginagamit. Kaya mga boss, ayan, maging matalino kayo sa pagboto. Huwag kayong basta-basta maniniwala sa kahit sinong kandidato na ang kanyang uh, plataporma ay tulungan ang mga mahihirap. Dahil hindi lahat, hindi lahat gaganap sa tungkulin kapag nanalo na sila. Marami dyan mga boss, ginagamit lang tayong mga mahihirap para maipanalo nila ang kanilang kandidatura. Kaya mga boss, pag-isipan nating mabuti kung sino yung mga kandidato na iboboto natin. Ah, huwag tayong magmadali, huwag tayong basta makikinig lang kung kani-kanino sa dikta ng kamag-anak, sa dikta ng kaibigan, sa dikta ng kakilala. Bumoto tayo ayon sa gusto natin, ayon sa pinili nating kandidato dahil alam natin na talagang magtatrabaho at mapagkakatiwalaan yung kandidato na iboboto natin. Tigilan na natin yung nakasanayan natin na sunod-sunuran lang tayo sa ibang tao. May sarili tayong isip, kaya tayo binigyan ng Panginoon ng tigi-isang ulo ay para makapagdesisyon tayo ng para sa mga sarili natin. Kaya yung boto mo, huwag mong ipaubaya sa ibang tao ang desisyon. Ikaw ang magdesisyon, ikaw ang pumili ng kandidato mo. At mga boss, kaya natin pinilit na ihalo itong ganitong klaseng uh, content kahit na ang pinag-uusapan lagi natin dito, realidad ng abroad. Dahil kaming mga O F W, connected kami sa politika. Dahil bawat O F W na nagtagal na dito sa abroad, na dekada na yung tinagal dito sa abroad, ay nangangarap din kami na balang araw makauwi kami sa sariling bansa namin at doon na lang kami mamuhay, magtrabaho, magnegosyo at hindi kami nag-aalala dahil alam namin na maganda ang palakad ng gobyerno at kakayanin naming mabuhay at matustusan ang pangangailangan ng bawat pamilya namin. Kaya mga boss, itong usapin sa politika related sa aming mga O F W. Kaya naman, sa ganitong klaseng kwentuhan, sa ganitong klaseng video, sinisikap natin na kahit papaano ma-encourage natin yung ibang mga O F W o ibang mga kababayan natin na sa darating na halalan, maging matalino tayo sa pagpili ng kandidato. Huwag nating basta-basta ibibigay yung boto natin, lalong-lalo na kung ang kapalit lang ay kakarampot na pera. At anim na taon nating pagdudusahan dahil nakapili na naman tayo ng mga maling kandidato. Kaya sana ngayon mga boss, pumili ka ng tamang kandidato mo. Yung alam mo sa sarili mo na karapat dapat siya. At hanggang dito na lang mga boss yung ating uh, kwentuhan at uh, susubukan pa natin gumawa ng mga ibang mga kwentuhan about sa pagboto o sa tamang pagboto para maka-encourage tayo ng ating mga kapatid na O F W o mga kapwa Pilipino natin na sa darating na uh, eleksyon, uh, bumoto tayo ng tama, pumili tayo ng tamang kandidato at uh, suriin nating mabuti yung pipiliin nating mga kandidato. At syempre mga boss, walang sawang pasasalamat sa mga patuloy na sumusuporta sa ating mga kapatid na lehitimong willing mapagod sa abroad. Maraming maraming salamat sa inyo mga boss sa panonood nyo ng ating mga video. At mga boss, ayan, dun sa mga hindi pa nakakapag-follow sa atin, kapag napadaan sa wall nyo itong ating mga kwentuhan at uh, medyo okay naman sa inyo mga boss, ayan, palambing na lang ako ng mga follow nyo mga boss para naman dumami yung kakwentuhan natin dito. Mag-iingat kayo palagi mga boss. See you next vlog.